Francine Diaz nag-out of the country kasama ang buong pamilya. Susunod nga raw ba si Seth? Ang buong pamilya nga ni Francine Diaz ay pumunta ng Japan at may ilang litrato nga ang lumabas kung saan sila ay nasa airport pa lamang kasama ang pamilya nito. Talaga namang Francine Diaz is the standard nga raw dahil mas inuuna ang pamilya niya kaysa sa kahit ano pang ibang bagay. Sobrang swerte nga raw ng pamilya ni Francine Diaz dahil ito nga raw ay napaka-beauteng bata. Kaya marami ang sumusuporta kay Francine Diaz o sa FranSeth dahil ang mga batang ito nga raw ay ang dapat tularan ng mga kabataan ngayon. Maraming fans ang natutuwa dahil naglalaan pa ng oras ang couple para sa kani-kanilang pamilya at hindi puro trabaho. Umani na nga ito ng maraming papuri mula sa mga fans at nagte-trending na sa social media.